So, hi guys! Ayan. Video na naman tayo ulit. Oh, mali ka. Lapit ba ni sa kuno? Ayan. Hi guys! So, ito naman ang aking routine dito. Ano yung ginagawa ko dito sa aking trabaho sa condo. So, ito nga eh, pagkarating ko dito ng alas dose, meron na mga pagkain dito guys. So, ayan yung mga nakatakip na yan. Mga lutong pagkain na yan. Tulad ng sabi ko eh, ang aking tanghalian nakahanda na. So, pagdating ko, kakain ako, tapos maglilinis. So, let's go. Linis tayo. <laughs> So, yun nga, ito nga sabi ko, eh, masaya naman ako dito sa trabaho ko kasi, ay nako, magandang sweldo. <laughs> Magandang sweldo ko. Ayan, so, linis tayo. May naririnig kayo medyo maingay kasi yung electric fan. Ayan. Mainit kasi pag hindi tayo mag-electric fan. Kaya yun. So, una natin is magwalis tayo dito sa hagdanan. Mm-mm. Eh, mag, nagbalak ako mag-floor wax dito ba? So, dito tayo sa hagdanan. Ayan. Ang kwarto, mamaya na yan. So, ang sundo ko ngayon is alas kwatro ng hapon. Matatapos ko rin ito bago ang ano, bago ako magsundo. Padala ko na ito.
Grabe yung pawis ko. Oh. Sarap pawisan. So, malinis na guys. Dito sa first floor. Balik muna natin ibang gamit. Ayan. Yung mga nakalagay dyan sa mesa. Balik natin. Grabe. Ayan, nakalagay dito. Is mainit na tubig.
Ay, so ayan, natapos na tayo magpunas, punas, punas. Ito. So, mag-floor wax ako guys, mamaya siguro pagkagaling sa school. Ayan, yung basahan. Iba yung basahan ko sa uh, sahig at saka dito. So, ito ang routine ko. Araw-araw. Ay, meron tayong bag nito. Yung bag ko pang ano, araw, pang araw-araw. So, naka-jacket ako. Ayan. Itong bag na to, pag may ipadala si boss na pagkain sa bahay, ito yung lagayan ko. Alam nyo na guys, pag may ganyan akong bag, sabihin yan ang may pagkain yan na pinadala ni boss sa bahay. Kasi, uh, iniisip din niya yung isa kong anak dun eh. <laughs> Gusto niya kung anong kinain dito, ganun din, mabigyan din yung isa kong anak eh. Thank you. So, ayan. Hindi ko alam. Maghahanap ako guys kung anong itanggal dito. Hindi ko alam. Comment nga kayo guys. Anong pwede kong itanggal dyan. Kasi ito lang talaga problema ko eh. Kulam, ayan o. Eh, ano ba? Sponge na ano. Hindi ko talaga alam. So, yun. Ay, baking, baking soda. Try ko. Bibili ako mamaya. So, yan. Linis tayo. Ayan ang ating bahay. Bahay ni boss. So, yun. So, mas ano ako maglinis pag walang tao. Kasi, pag may tao kasi ditong palakad-lakad, hindi ko ano, tawag niyan, <laughs> hindi ko makita na nalinis ko talaga na ayos yung bahay. So, mas maganda yung maglinis ako, yung ako lang dito sa bahay. Ayan. So, next tayo sa second floor. Ah, thank you. Tapos na tayo guys sa second floor. So, yun. Hindi ko na ipapakita sa second floor kasi medyo privacy na rin kasi yun doon.
Mainit na tubig. Mas marami kasi yung mainom ko pag may mainit na tubig eh. So, ito, ito yung pinapakita ko sa inyo guys. Ito naman yung nagiging routine ko pag nandito ako sa loob ng trabaho or nandito ako sa condo sa aking boss. Madali lang naman yung trabaho dito, no? Bigyan mo lang ng time. So, madalas talaga, mas ginagawa ko yung trabaho ko pag wala akong kasama kasi mas naging naayos at nakikita ko kung ano ba, saan banda yung dumi. <laughs> Kasi palakad-lakad din din. Pero naglilinis rin naman ako kahit nandito sila. Pero mas ano ko yung ako lang. Ayaw ko kasi na doon lang ako kikilos pag nandyan yung boss, nandyan yung amo ko. Yung, may iba kasing ganun eh, nagtatrabaho pag ganyan lang yung, gan-, nandyan yung amo. Pero ako, mas okay ako. Noon pa guys, kahit nasa, uy, grabe yung pawis ko, yak. So, yung sarap din pawisan, no? Hmm. <laughs> Wala amoy yung pawis ko, guys, ha. So, pinawisan ako, kaya nag-extra talaga ako ng damit. So, mas ano ako, uh, mas gusto ko na magtrabaho ako, wala yung boss ko. Kasi, alam mo yun, pagka, parang sa atin lang din na pag uwi natin ng bahay, malinis ang bahay, masarap sa pakiramdam, sa magkalat-kalat. So, yun. Yun guys, uh, maraming salamat sa panonood sa aking vlog and my routine. So, maraming salamat. No? Ewan ko kung anong sabi nila, i-English ko daw yung ano. English ko yung title, tapos hindi naman ako nag-English dito. <laughs> Kasi meron daw mga, syempre kumakalat yung video natin, meron daw ibang mga nanonood, hindi naman na lahat Pilipino is, ayan. Paano ba maglagay ng sub, ano, sub, ang tawag noon guys, uy, wala, uy, nag, yung tumatanda, hindi, wala na akong alam. So, yun. Yun guys. Grabe. So, imagine. Imagine. <laughs> Ay, ayan, ayan, ayan. Thank you talaga. Maraming, maraming salamat. So, uh, three, alis na ako dito or three thirty. Kasi maglalakad ako papunta. Ay, hindi. Alas tres, alis na ako dito kasi maghanap pala ako ng bag para sa anak ko. Dahil may field trip sila. So, naawa naman ako at ang kanyang bag ay sobrang pangit na daw.
So, maghanap ako ng bag. Pang araw-araw na rin niya, pang school na rin niya. Nakiusap na naman kasi yun guys dahil umpisa grade seven, eh nag-grade eleven na siya. Ngayon, yun pa rin yung bag niya. So, yun na nga, ibibilhan ko siya ng ano, bag niya. Tapos yung babaunin niya bukas sa field trip. So, yun ang ano ko sa mag, ano pa ako. So, yeah, again guys, thank you for watching. Maraming maraming salamat po sa lahat ng nanonood at no, no skip ads dyan. So, nag-earn tayo kahit sintabo lang bawat video ay malaking tulong. Naiipon ng naiipon yan guys. So, maraming salamat yung mga nag, nagpa-member, no? Maraming salamat po. Thank you for watching. Bye-bye. God bless us all. Thank you.